Ang Obergefell v. Hodges ay isang makasaysayang desisyon ng Korte Suprema ng Estados Unidos na idinidiin ang karapatan ng mga magkaparehong kasarian na magpakasal. Sa 2015, nagpasya ang korte na ang pagbabawal sa kasal ng mga magkaparehong kasarian ay labag sa Equal Protection Clause ng 14th Amendment. Ang desisyong ito ay nagbukas ng pinto para sa pagkilala sa karapatan ng mga LGBTQ+ na individual na makasama sa kanilang mga mahal sa buhay sa legal na paraan. Kilala ang desisyon hindi lamang sa US, kundi maging sa ibang bahagi ng mundo. Ito ay nagsilbing ilaw sa laban para sa pantay na karapatan. Mula sa desisyong ito, umusbong ang iba't ibang hakbang patungo sa pagkakapantay-pantay sa mga karapatan ng lahat, anuman ang kanilang kasarian sa kabuuan. Ang Obergefell v. Hodges ay hindi lamang tungkol sa kasal. Ito rin ay simbolo ng mas malawak na laban para sa kalayaan at pagkilala sa pagkakaiba-iba ng pag-ibig. Sa puso ng desisyong ito ay ang prinsipyo na ang lahat ay dapat na tratuhing pantay-pantay sa ilalim ng batas.